Usapang Hardieflex na naman ang ating pag-uusapan ngayon na kung saan mura lang ang pagkapanday sa bahay, ang nakagandahan pa nito pakyawan yung pagkagawa dahil nga dito ang bilis na tapos. So ayan, makikita na natin dito na meron na po siyang mga hollow blocks, bali 6 layer po siya na patong. So dito pala sa carpintero guys, bali dalawa yung kinuha nila at dalawa naman yung labor. Nakatipid sila dito dahil yung dalawang labor nila ay kamag-anak ng owner ng bahay na kung saan tumulong lang sila para makatipid. So dito guys, makikita na po natin sinimulan na nila magbuhos sa mga poste. At inilagay na nila itong mga kahoy, at nag-start na rin sila dito sa trusses at sa mga frame. Bali yung kahoy nga pala nila dito guys, puro coco lumber lahat. Ganito kalaki na bahay guys, talagang perfect ito sa buong pamilya dahil mayroon itong tatlong bedroom, may sukat na nga itong 24 feet by 20 feet house plan, at 6 feet by 8 feet per bedroom and CR. So ayan na nga, pag-uusapan naman natin ang mga materials nila dito. Unahin natin sa pinakakahoy. Ang kahoy pala nila dito guys ay coco lumber, bali bumili sila dito ng puno ng nyog na kung saan sila na lang yung napakating ng kahoy, bali nakamura sila dito. Dito naman sa Hardieflex nakabili sila dito ng 20 pieces, bali ang per pieces naman dito sa kanilang lugar ay 450 pesos. Dito naman sa Yero guys, nakabili sila ng 24 pieces at nabili naman nila ito sa kanilang lugar sa halagang 440 pesos. Sa hollow blocks naman po nakabili sila ng 600 pieces at nabili naman nila ito per pieces sa halagang 13 pesos. Sa cement naman guys, nakabili sila dito ng 35 pieces at nabili naman nila ito per pieces sa halagang 235. Bali yung brand nga pala na cement ang kanilang nagamit ay premium cement. Sa bakal naman guys, nakagamit sila dito ng 9mm at nakabili naman sila dito ng 15 pieces, at nabili naman nila per pieces sa halagang 100 pesos ayon nga sa kanilang lugar. Dito naman sa sand nakabili sila ng 35 pieces, at nabili naman nila ito per bag sa halagang 30 pesos. Dito naman po sa gravel nakabili din sila dito ng 35 pieces at nabili naman nila ito per bag sa halagang 30 pesos. Bali pakyawan nila dito 40k pesos at dito naman sa mga materials 110k pesos. Bali lahat umabot ito ng almost 150k pesos budget.
So dito guys makikita natin na tapos na po nila ma-flooring itong sahig, at nag-start na rin sila dito maglagay ng division at pagkatapos nito nag-start na rin sila maglagay ng mga wall para sa tatlong kwarto. At dito naman sa CR guys pinatiles nila ito pati yung lababo nila. Bali 20 days ito na po nalipatan na at natirahan na nila ito. Makikita natin meron ng mga gamit sa loob, at meron na pala itong kuryente at tubig, bali kasali na ito sa budget nilang 110K pesos. Makikita naman natin dito ang bahay guys, napakatibay talaga pagkagawa at talagang mura pa yung pagkapakyawan nila dito sa halagang 40K pesos. May provision tatlong kwarto, sala, kusina at toilet and bathroom. Ito na yung pinakalabas ng bahay, talagang napakaganda gawang hardieflex half concrete, napakapolido at linis tignan. Congrats sa owner ng bahay. Si dito lang po, hanggang sa muli, subscribe for more updates videos. God bless.